Hello. See the camera, anak. And hello, guys. <laughs> Ayun, anak. Say good morning to your viewers. And hello, guys. Good morning, everyone. This is Papi Bibi. Love ni Mama Lisa. Say good morning to all of you, mga palangga. Happy Friday, everyone. So, today, guys, is Friday. So as usual, ang among daily routine ni Papi is magsasayaw naman po kami mga palangga. So ayan, happy Friday everyone. So mag po kami ni Papi ron guys. Magsasayaw naman po kami ni palangga. So maraming salamat po sa inyong uh, support ha palagi guys. Happy Friday! Kumusta po ang inyong Friday dyan? So ayan. Sayaw-sayaw naman po kami ni Papi. Ay, buyagi. Makiglips to mo niya kung anak na ako. Hello guys. Buyagi. Magsayaw na mini Papi guys. <laughs> Ayun anak. Ayun

Puyag sa anak. Eh, kapuyag exercise, anak. Ko eh, anak. Papi, anak. Papi, papi, anak ko. <sighs> Hinahilo, guys. Salamat po sa inyong panunood sa amin ni Papi. Tapos na po kami nag si show at nagsayaw sa among daily routine in the morning. <laughs> Thank you. Thank you for watching, guys.